Magandang araw sa inyong lahat. Isang tanong, ano ba ang tunay na kayamanan? At paano ito makakamtan? Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Mayet Salvedia at uh, ang ating mabuting balita ngayon ay hango sa libro ni Mateo, Kabanata labing siyam at talata labing-anim hanggang dalawamput dalawa. At napakaganda po ng kwento ng sinasaad ng ating magandang balita ngayon. Ito'y patungkol sa isang mayamang binata na tinanong si Jesus. Tila mabait na tao ito at gusto niyang malaman anong kabutihan ang maaari niyang gawin para makamtan ang buhay na walang hanggan. Kaya nga ang sabi ni Jesus ay dapat ay sundin mo ang lahat ng mga inuutos ng, ng Panginoon. At alam lahat yon ng binata at lahat yon ay gina, ginagawa niya. Ngunit may kulang pa. At ang sinabi ni Jesus sa kanya ay dalawa. Dalawang ay. Kung meron kang mga tinatangkilik o mga bagay na gustong-gusto mo o mga pag-aari na nakatago sa iyo, ang unang ay, ang sabi niya ay, ipagbili mo iyon. Ibig sabihin, kailangan lahat ng meron ka ay kaya mong ibigay. Kailangan mong mabigay ang mga ito dahil sobra-sobra na. At ang pangalawa naman ay ibigay mo sa mga dukha, sa mahihirap, sa mga pagkukulang, o tinatawag nilang mga pobre. At anong mangyayari doon? Pag ginawa mo ang mga ito, ay magkakaroon ka ng tunay na kayamanan. At ito ang mga gawain na maaaring makapagsabi na ikaw ay tunay na tagapagsunod ni Jesus, tunay na disipulo, at tunay na tagapagtangkilik ng mga bagay na nabibigay o magbubuo o magtatatag ng kaharian ng Diyos. Nakakalungkot dahil sa kwento ay umuwi ang binata Na nalulungkot dahil uh, mahihirapan siya at hindi niya kayang gawin. Pero ang hamon sa atin ngayon ng Panginoon, kung mahal na mahal natin siya, ipagdasal natin, Panginoon, ano ba ang mga bagay na gusto mong isuko ko sa iyo? At ibig, maaaring maibigay ko ito sa mga nangangailangan. Maaaring ito ay oras mo o talento at anuman ang mga meron ka. At doon mo masusumpungan ang buhay na walang hanggan. Ito ang tunay na kayamanan. Kaya mga kapatid, napakaposible ang maging mayaman sa buhay na ito. Yan ay kung susundin natin ang utos ng Panginoon. Mga kapatid, kung kayo'y na-bless sa ating salita ngayon ng Diyos, maaari bang i-like and share ninyo? God bless you at naway maging mayaman tayo sa mata ng Panginoon. Amen.